Sa mga di pangkaraniwang planets na may exotic environments ay mangangailangan ng exotic na biochemistries. At kahit walang makatapat sa versatility ng carbon, may isang contender na nag-i-stand out. Ito ang silicon. Sa unang tingin, parang kapatid ni carbon ang silicon. Pareho silang nakaka-form ng four-way bonds at parehong abundant sa universe. Pero pag tinignan mo closely, sila pala ay false twins. Silicon bonds ay weaker at mas mahirap gumawa ng malaking complex molecules. Pero may advantage. Kaya nitong tiisin ang mas extreme temperatures na nagbubukas ng weird possibilities. So kung may silicon beings man, baka confined sila sa oxygen-free environments tulad ng Titan, isang moon ni Saturn na may lakes and liquid na methane at ethane. Doon, baka chemotrophic life forms ang nabubuhay, kumukuha ng energy sa pag-breakdown ng mga bato. Ang mga ganitong life forms ay posibleng may sobrang bagal na metabolism at ang kanilang life cycles ay umaabot ng milyong taon. Ang mga clouds of dust at empty space ay parang imposible tirahan ng buhay, pero may posibilidad. Kapag nag-meet ang cosmic dust at plasma, may nangyayaring kakaiba. Sa simulated conditions, nakikita na ang dust particles ay nagse-self-organize into helical structures na parang D N A. Ang mga plasma crystals na ito ay nagsisimulang magpakita ng lifelike behavior, nagre-replicate, nag-i-evolve into more stable forms, at higit sa lahat, nakakapag-pass on ng information. Plasma ang pinaka-common state of matter sa universe. Kung totoong may complex evolving plasma crystals at kung considered silang buhay, baka sila ang pinaka-common life form sa ating entire universe.